Uh, itong araw na ito ay para sa ating mga O F Ws. Uh, bibigyan natin sila ng konting karangalan at para maipakita at mai ma-share natin kung ano man yung mga nagawa ng bawat O F W na mabubuti sa ating community dito sa Osaka.
Ang
At saka hindi lang sa Osaka, uh, Western Japan, Kansai and Western Japan. Maraming salamat sa inyo. At sa mga sponsors na laging tumatangkilik at sumusuporta sa aming mga events, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
ikaw Ikaw at ako magkasama tayo, salubungin ang kinabukasan. Pag-ating ating lahi, mandirigmang Pilipino, dakila ang lahi ko, bayaning Pilipino sa makabagong panahon.
I was looking up this project, I was very, very happy and grateful because, of course, all the Filipino communities here in Osaka, uh, they have their own projects. And uh, we try, we at the M W O Osaka, always try to support them. But this one is very special to me kasi ang proyekto ngayon ng OISA is bigyan ng parangal ng ating mga workers, Filipino workers na <clears throat> nagkamit ng karangalan na rin dito, na naging first prize sa mga, uh, mga contest, yung mga gumawa ng mga heroic deeds, kagaya yung mga nag-rescue mga sa ano sa nalulunod na ayaw magpa, magpakilala. I think this is very important sa atin because kahit na sa araw-araw natin gawain, we really need heroes na pwede natin gawin role models.
Ating lahi, mandirigmang Pilipino, dakila lahi ko, bayaning Pilipino sa makabago panahon. Mandirigmang Pilipino, dakila lahi ko, bayaning Pilipino sa makabago panahon.